What's up mga kapatid? For today's video nga po pala mga kapatid, meron po tayong buyers ng ating Yamaha R15 mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, inikot-ikot niya sa sobrang bilis, nakabalik kaagad siya mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, sinisipat-sipat ni sir at tinuturo ko sa kanya yung mga buttons niyan at kung paano gamitin niya mga function ng mga yan mga kapatid para magkaroon siya ng maraming chicks dyan mga kapatid. Ayun nga mga kapatid, signal light check. Dahil mukhang nagustuhan naman nila yung unit at maganda-maganda talaga, sabi ko magpirma na tayo, huwag na natin patagalin to mga kapatid. Ayun nga mga kapatid, tamang checking si sir sa mga documents niya at pipirma na siya dyan mga kapatid. After niya pumirma, ako naman yung pipirma mga kapatid para quits po kami mga kapatid. Ayun na naman, pumipirma na naman si sir para dalawa daw ang pirma niya mga kapatid. Ayun na nga mga kapatid, sumubok ako ng isang try pa sa R15 bago nila iuwi mga kapatid. Napakaswabe talaga ng unit na to mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, tuluyan na nagkapitsura mga kapatid at uuwi na nila yung motor natin mga kapatid. Ingat po sa biyahe. Napakaangas! Paalala, wag po kayo mambababae para hindi po masira ang motor. God bless, ingat! After po pala nito, naggrocery pala si Mrs. So ayun nga po, sinundo ko na po siya dahil ginabi na po siya at bumaba po siya dun sa bahay ng kuya niya mga kapatid. So ayan po, susunduin na po natin si Mrs. dyan mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, papasok na ako dun sa pinaka-compound ng bahay ng kuya niya at nakita ko yung nanay niya. Siyempre babatiin naman natin ng maganda yan mga kapatid.
Ay, ganda. Grabe.
Oh, talaga, siyempre.
Ha.
Presko na.
<laughs> Para natin eh. <laughs>
Malayo pa gusto.
Ayaw nga, malayo pa December. Titipirin ko muna.
Kasi lumabas.
Grabe, ang dami niyan, boss ah.
Kasya kaya kayo niyan?
Kasi yan.
Basa ba? Ito sa harap na daw. Kasi basa.
At ayun nga mga kapatid, sa maghapon namin ni Mrs., naging productive yung araw natin mga kapatid. Dahil after ng transaction, siya ay naggrocery mga kapatid. At habang nasa grocery siya mga kapatid, ginagawa namin ng anak ko mga kapatid yung gawain bahay mga kapatid. At nakapag-ayos na rin po kami ng mga unit na ibebenta natin mga kapatid sa susunod na araw mga kapatid. Kaya wala na kaming atupagin sa susunod na araw kundi ang magbenta na magbenta mga kapatid. Ang sikreto lang namin mag-asawa mga kapatid, habang busy siya sa mga ginagawa niya, busy rin ako sa mga ginagawa ko mga kapatid. Kaya para mas marami po kaming nagagawa sa buong maghapon mga kapatid.
Kumain ka na?
Oo.
Sa Dustin.
Ano pa? Kakarating lang. Maganda ng gupit mo ta. Kasi.
Umayos yung back ng motor mo.
Ganon-ganon lang mga kapatid, natapos ang buong mag-araw natin mga kapatid, diba? Napakaangas! Hindi natin namalayan mga kapatid, nasayang na naman namin ang 5 minutes ng buhay niya mga kapatid. Till next vlog mga kapatid!
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse.